Mga kaibigan, tuturuan ko kayo kung paano makuha ang pinapangarap niyong abs sa loob lang ng isang buwan. Tara, simulan na natin. Una sa lahat, bigyang pansin ang tamang pagkain. Bawasan ang junk food at matatamis na inumin. Piliin ang mga pagkaing mayaman sa protina tulad ng karne na walang taba, whole grains, at maraming gulay. Pangalawa, huwag kalimutan ang cardio. Mag-jogging, mag-bike, o kahit maglakad ng mabilis. Basta maging consistent ka, makakatulong ito para masunog ang taba sa katawan. Pangatlo, gawin ang mga exercise na para talaga sa abs. Crunches, planks at leg raises ang ilan sa mga pwede mong gawin. Mag three sets ng fifteen repetitions bawat isa, tatlong beses sa isang linggo. Pang-apat, huwag kalimutang magpahinga. Bigyan ng oras ang katawan mo para makapag-recover. Mas mahalaga ang kalidad ng workout kaysa sa dami nito. At panghuli, manatiling determinado. I-document ang progress mo, maghanap ng workout buddy, o sumali sa fitness community. Kaya mo to. Sa loob ng isang buwan, makita mo na ang magandang resulta. Sulong na!